Tangina sana all. <laughs>
Buwata.
G T yan. Sinabit na, hindi pa. G T yan, G T yan.
Ay, mabigay na yung relay.
<laughs> Hirap na.
Meron nito eh.
Hirap na.
Ah,
Uy, bigay mo na po sa amin yan.
Yan, tulog, hatak mo na.
Yan, ganyan na muna.
Yan.
Para ma, ano mo.
Yan.
sama na, sama na.
Sumama ka na.
Kaya paano daw? Ah, C C D killer ko.
Sumama ka na, may G T pala dito, putik.
Nawa.
Ayun oh. Ayun oh. Ano kaya yan?
Lumutang na.
Lumutang na.
Tangigi. King mackerel.
Ano kaya yan?
Burias na eh. Saka nabalugbagan na.
Parang sarap pa na yun.
Champion na naman si Toots.
Ha? Bis, bis, ay, kakainip ay.
Hindi nga, nag-uuga-uga na nga rin ko ay. Sinasagunan mo.
<laughs> Sagwan ni, papunta doon, Toy.
Nangiwi na yung reel.
Sagwan ni, Toy.
Huwag wala pa palambutin.
Pagwari.
Utay-utay lang tayo.
Naku, nalagot pa.
May palikpik. Isda yan. <laughs>
<laughs> Ano kaya yan? Ano kaya yan?
Lambot na lambot yung ating panlasama. G T. G T King Mac. Ay, haba. Haba.
Ah, balo.
Balo.
Ha?
Ay, balu.
Balong malaki. Tinama sa katawan.
Balugbog.
Ah.
Ang laki.
Naka.
Ay.
Grabe oh.
Yeah.
Kunin buntot.
Kunin mo.
Huwag mo po ako at masakit mga gatyan.
Ay, man din.
Sa ano, sa, sa may liig.
Sana.
Paikuta po, paikuta.
Dun, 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 dun.
Ay, dalawa na yung reel kong hawak.
May atras ang kubo.
Baka matanggal pa ay ah.
Kala ko muwatak.
Ang laki oh.
Uh.
Tumban lang yan.
Kintaban.
Sige, yan na.
Yung isda ko, ah.
Diyan sa may ano, sa may ulo, sa may ulo.
Oo, sa may ulo po.
Ang.
Ang hawak, wag diyan sa buntot.
Ang hawak, ang hawak. Ha.
Palig.
Di.
Yan. Yan. Aba, laki niyan. Oh, <laughs> tangina. Anong laki?
Tangina mo.
<laughs> Putang ina.
Tama.
Ah,
Jumbo.
Oo, mabupunit na eh.
grabe ah.
Mabuti ta pagod agad ah.
Oh, anong haba niyan?
Pataya, pataya.
Ha?
Pataya.
Oh.
Patay atoy. Baka makakagat ng paa yan.
Ano po?
Ina, ano yan, inakagat sa liig. <laughs>
Kita ano?
Tangina yan.
Bali ay liig, bali. <laughs>
Napugpug ata yun.
Hindi man, nagpan yan.
Eh, pwedeng pagtatluin yan.
Ah, baka makatalon dyan ay.
Hindi po.
Oo, baka
Buhay pa, patay na.
Ha?
buhay pa yan, buhay pa yan.
Nabali yan.
Daw, wag, wag dyan.
Ako toy, ako toy, ako toy, ako toy. Baka makakuan. Baka makatanggal pa.
Baka maka...
Alam mo.
Ah.
Woo!
Okay.
Pigti ka na lang dyan oh, sa ilalim.
Okay. Okay.
Sa
Ano yun na ba?
Aba, ang laki.